Hi everyone! Welcome sa panibagong vlog ni Miss Jenny Salubre Vlog. And for today's video guys, ayan, naglaag-laag ko guys sa, sa mga silingan. Ayan, kaso guys, ayan, nag-voice over ako dahil, ayan, pinakita ko muna sa inyo yung sandayong, ay late na. Sandayong yun guys, yung ano, balat ng ano, katawan ng saging. Ayan, ginawa nilang pang, pangsahod ng tubig in case na umulan para libre tubig na sila. So ayan, nag-voice over ako guys dahil napansin kong may nagpatugtog malapit-lapit sa amin, kaya iwas copyright, ayan. Iwas copyright tayo para hindi na tayo mag, ano, wala na tayong gagawin, hindi na natin uulitin, babaguhin yung vlog natin. So ayan lang, happy, happy lang ako dito sa aming probinsya. Dati ako si Prutas Girl na nakatira sa Alabang, Muntinlupa City. Ngayon guys is umuwi ako. Mga isang buwan na ako dito sa Mindanao, sa area, sa Kitcharao, I think. Sa Kitcharao, Agusan del Norte. Ayan. Ito yung pinaka ano ko guys, pinaka first dream in my life na makauwi talaga sa probinsya namin. Medyo late na tayo bago pa nangyari dahil ayan, pag-uwi ko nga dito, mga two years nang wala ang tatay ko. Siguro ako ang pinakamasayang tao sa mundo. <laughs> Kung yung pag-uwi ko is magtatambay ako dito ng mga ilang buwan, kaya kasama ko pa rin sila. Nakasama ko pa rin yung tatay ko. Kaso wala na eh.
Ay, salamat na ho. Naway ang tugtog. Ay, sa magtugtog-tug di kay mao ni ka ba ni kuya? Mm, sandayong sa tapo, na sandayong.
Malagbay ni Jean.
Dili. Katong si kuya ba tong palitanan og butong? Na diri. Oh, kuya, ano yan kuya? Sige nga, kilala ka na. Kaning ha? <laughs> Star Apple. <laughs> Kilala mo sa ka oh. Basta makintab. Star Apple. Ay, hindi. Dili Star Apple kuya.
Lain og baho.
Uba na. Oh. Ayaw kuya magpasuga-suga kuya kay maligaw ba ka. Guya ba na no?
Lain og baho dahon.
<laughs> Guya ba no si Da? Dili sa Star Apple guya ba no? Uba na ba?
Paano man
Guya ba no? Ha?
Awan ni gata.
Oh.
Yes, pwede ko magduyan-duyan.
Lipa kuya, lipa. Kay iba na mo si Dungkoy. Hi Dungkoy. Basta mabugto na ha. Masaya ta. Ah, duyan duyan sa nay. Duyan sa mga kuan, simpleng iban-iban ba sa asawa sa kuan kuya? Ah, ano sabi? Unsa man? No? Nagpaabot, mintras nagpaabot mo kani duyaw. Tsari lang duyaw, duyaw sa tangyad. Tsaka hamok mo tangyad kuya, mga jo kita na nato itanom. Kalibre.
Yeah.
Ha? Amo gani mga kita nang itanom. Kami mga iti.
Ay, sa manok.
Oo. Na ah.
Na pwede man ato itanom ang tae sa manok.
May itanom mo. Anong bunga ng tayo sa...
Mga ang bunga manok.
Oo. <laughs> Itanom ang tayo sa manok, ang bunga manok. Ayos pare, talino talaga nito. <laughs> Talino mo ah. Magtanom og tayo sa manok.
Ah.
Tapos ang bunga, manok.
Ah.
Ayos. Mag Ha?
Ikaw kuha na to. Ba, ba ato ato ko ang manok pero ato lechon.
Magtanom sa kung kuan da may butong diri kuya di pa lamang punto. Ah, balik libot-libot ra mi guys no. Kani guys pakita sa namo sa inyo.
Una kayo kay
Eh, itanom ang sa karabaw pero itanom ang tae sa karabaw pero mayo karabaw.
Oo. Magtanom og tayo sa karabaw para mahiyon ang karabaw.
Ay, mag magtanom dahil ko kuan dahil tae sa manok kay para mayo mananap.
Oo.
kana katong tais kabaw kanang di ba naman ang tubo na mushroom te?
Oo. <laughs>
Maka makahay man day na.
<laughs>
Yan kaluod lagi.
Ah, sandayo.
Ako mga classmate sa una, sa mga sa mga mushroom.
Mm.
Asa man na? Kaon ka pampahay.
Maka-high blood dyan kuya.
Pampahay ko no kanang pagpasabog ba?
Maka-high blood, oo, maka-high blood.
Pagsabog ko. Nya man lagi ka na mushroom kayo no kanang mushroom na sa kilid-kilid kanang pwede ra ka na sa bani saging, okay ra.
Mm. Oo. Oo.
Pero tais ka ba ay bahala o diha.
<laughs>
Ay. <laughs> Buyad-buyad pa nila. Sus. Ah, sabog-sabog din sa eskilahan. Kuyaw kay mga tawhana, hay na. Bahala.
Ito ako pag-video pa uli. Buwan pa makahinumdum. Yam.
Bye.
Bye-bye, Yam. Bye-bye, ikaw, Yam. Bali, bali.
Bye-bye, ko.
Ha? Naon hello, guys.
Hello, na ko. Ah.
<laughs> Ano?
Ah.
Ano ba ka na yung ipon?
Ah.
<laughs>
Hello guys.
Oo.
Hello guys, si Sky nagtuklo sa iyang kahoy pero natanggal ang ipon. Ha ha ha.
<laughs> Gara-gara ka.
Ha ha ha. Wala. Si nanay. Si nanay oh.